Yun mga katropa, gagawa tayo ng aking ginagamot araw-araw. Ito, bawang. <laughs> Bawang.
Wow!
Gagawin po natin ito. Gagawin natin, dudurugin natin. Meron tayong martilyo. <laughs> Martilyo tayo po ng araw. <laughs> Ginagawa ko dito, nginangata ko lang. Nginangata ko lang tayo may yung anak ko, pinapainom ko rin. Kaya ganun ginagawa ko. Didikdikin natin muna. Tulad yan. Yan, para mabilis durog. Akin ginagawa ko yung nangata ko lang. Yan, dalawa kami inom nito. Aking anak na babae. Yan, dudurugin nyo lang ng konti. Tapos tatadtarin mo. Yan. Magandang benepisyo sa katawan to mga tropa. Tested ko na. Antibacterial, antioxidant, anti-inflammatory, inflammatory ba yun? Basta may anti, pares na rin yun. <laughs> Natatawa ako sa <laughs> kahit dala-dalawang ano lang, piraso na bawang, pwede na. Inangata ko nga lang ito eh. Tiisin nyo lang yung anghang. Maanghang talaga siya. Ibang klaseng anghang niya. Yung ginagawa ko, nilalagyan ko ng honey, saka ng kalamansi. Eh wala akong kalamansi ngayon, kaya honey lang muna. Bumili ako bago. Konti na lang tira kong honey. Tatadtarin mo siya para maging pino. Tested ko na to sa ano, blood, yung dugo ko. Lagi mababa pagka nagpapa-BP ako sa office namin, sa opisina, sa clinic. Nagpapa-BP ako, lagi normal ang aking ano, dugo. Minsan 240 over na 9, 190. <laughs> Normal yun. Hindi. 120, 80, 1 ang aking ano, normal. Hindi nagbabago yun.
Yan, pwede na. Sarap to may kalamansi eh. Pag durog na durog na siya, pwede mo na lagyan ng ano, honey. Noong una nga, hirap inumin to eh. Masakit sa sikmura. Kasi maanghang, ibang klaseng anghang niya. Pero unti-unti, <clears throat> nasasanay ka na sa anghang. Dahil gusto mo ano, gumaling oh, maging normal ang dugo mo. Yan. Pwede na. Wala naman kay honey, pwede rin naman ano, yung asukal na ano, ba tumamis lang siya ng konti para mawala yung anghang. Tapos lagyan nyo kalamansi. Pwede rin naman. Minsan ganun ginagawa ko. Yan. Tapos lagyan na natin ito. Honey. Wow. Wow. Konti lang. Kasi mahirap inumin to eh. Mahirapan niya. Ako nga, ngangatayin ko lang to eh. Siyempre, yung aking anak, babae pa naman yun. Mahirapan siyang uminom. Nagugustuhan niya rin yung ano, uminom lagi. Ako gumagawa. Tamad kasi magtadtad yun eh. Okay. Hati kami dito. Yun.
Ito. Tag isang kutsara kami. Ha? <laughs> Sarap to, boy. <laughs> Sarap, masarap inumin. Ayos. Papainumin naman natin anak kong babae. Okay? Painumin natin. Nagtatrabaho kasi eh. Sa kanyang kwarto. Gabi-gabi ginagawaan ko siya nito. Aha. Anak ah. Delivery.
You're so kind.
Okay?
Ah, naka-vlog pa. Oh my vlog.
<laughs> Sige na, inumin mo na. Inumin mo na yan.
Sumikat ako niya.
<laughs>
Ben, magandang anak pala si Kuya Alfred.
Okay. Nagtrabaho siya.
Huwag pakita yung work ko.
Ah. Ganda ng anak ko, no? Wow. Wow! <laughs> Yan, anak ko babae. Nag-iisa babae lang yan. Bali, apat ang anak ko. Tatlo lalaki. Sa babae, pangalawa siya. Okay? Yun lang. Magandang gabi sa inyo, mga katropa. <laughs>